Ang paglago ay isang napakabuting bagay. Ang sino mang nakakaranas nito ay umaani ng pagpapalang hatid nito. At ito ang nais ng Diyos para sa atin at ito din ang kanyang patuloy na ginagawa para sa atin. Kung tutuusin, ang bawat karanasan ay maaaring maging pagkakataon para tayo ay matuto o lumago. Hindi ito namimili ng panahon. May mga natututo sa panahon ng kabataan at meron din namang hindi pa huhuli at natututo sa panahon ng katandaan. May natututo sa panahon ng kasaganaan at meron din sa panahon ng pangangailangan. May natututo sa panahon ng kabiguan at meron din naman sa panahon ng katagumpayan. Sadyang nasa tao na lamang kung handa siyang matuto sa anumang panahon ng kanyang buhay. Ang pagkatutong ito ay sumasabay din sa mga seasons ng buhay. Kabilang dito ang season ng pag-aasawa. Ang pagkatuto sa panahon ng pag-aasawa kasama ang kabiyak ay isang malaking bagay sa pagpapatibay ng relasyon. Ang kawalan naman nito ay sadyang magpapahina sa relasyon at maaari pang magdulot ng kawalan ng kalusugan ng marriage. Maraming dahilan sa pagkatuto at marami ding dahilan para hindi matuto. Nandyan ang pride na maituturing na isang hadlang sa paglago at pagkatuto. Yan ay kinapapalooban ng kaisipan na ikaw lagi ang tama at ang iba lagi ang dapat sisihin sa anumang problema. Balakid talaga ito dahil ang asawang hindi kumikilala ng pagkakamali o parte sa pagkakamali ay hindi lalago sa kanyang marriage. May mga tao ding walang effort sa paglago. Kaya minsan kahit na hinahanapan nila ng pagbabago ang relasyon ay hindi ito mangyari kasi nga kung wala ka namang binabago sa iyong sarili, eh wala ka talagang aasahang pagbabago na mangyayari. Ang sabi ng Bible, pagkatapos sinabi ng Panginoong Diyos, hindi mabuting mabuhay ang tao ng nag-iisa lang. Kaya igagawa ko siya ng kasama na tutulong sa kanya at nararapat sa kanya. Ang asawa ay idinisenyo upang maging biyaya. Hindi perpekto, pero isang kasama sa paglalakbay tungo sa paglago ayon sa nais ng Diyos. Hindi kailangan maging mapait ang buhay at ang relasyon, lalo na at nandyan ang posibilidad ng paglago. Asamin mo ang paglago at buksan ang iyong buhay sa habang buhay na pagkatuto mula sa Diyos, kasama ang mga tao sa iyong buhay. Maraming biyaya ang laan sa buhay na tunay na lumalago. Asa ka pa?